Ayun, oh, good morning, oh. Iba talaga si Boss Marvin, oh. Pinagkakaguluhan na, oh. <laughs> Namutas. Sikat na sikat na. Iba ka talaga, Boss Marvin. Ikaw ang original Marvin.
Happy birthday! Happy birthday!
Thank you, thank you.
Happy birthday!
Yan, dala po, yan po ang paninda ni Boss Marvin. Original Marvin. Yan, oh, dapuan. Oh, yan, oh, ang dami, oh.
Ano, kapatid. Ito, yan oh. Opa.
Pinagkakaguluhan si Boss Marvin, oh, tamo, oh.
Ito eh. Dalawang pairing sa pinanggalingan yan.
Mukhang may makakalaban na si Boss Elias, ah. <laughs>
May supplier.
Oo. Ay, iba talaga si...
Meron na kalaban si Elias.
Oo.
Si ano?
Marvin the Martian.
Si Lupin.
<laughs> Lupit.
Si Lupin Marvin.
<laughs> Malupit.
Malupit.
Ayan, oh. Dito lang yan, ah.
Papakawala ng ibon.
Maganda, oh.
Bronze Palo, Alps 1. Hen at kak na yan.
Bronze palo. Oh, dito nyo lang makikita yan kay Boss Marvin, ha.
Kunin mo na, Boss Mike.
<laughs> Ayan, oh. Daming, ano, oh. Ayan, oh. Yan, pili na kayo tayo. Mura lang po dyan. Di pa kayo tumatawad. Papatawarin na kayo ni Marvin. Tayo niya, lumuluhod na.
Oo, kahit wala kayong kasalanan.
<laughs> Ayan, oh, sila tatay namimili po ng mga African. Si Marvin lang ang malakas. Walang kalaban ngayon, oh. Dito tayo kay Boss Ine. Pang ano to eh, oh, pang bigatin yung lamesa. O, tingnan nyo. Aluminium po yan, ha.
Niya, 5K.
Binebenta po yan.
Lifetime niya, lifetime. Mas mahal yung mesa kaysa sa paninda.
Ditiklop po to, ditiklop, ha. Oh. Ditiklop po yan, oh. Quality quality ang yari. Pwede nyo pong gawin attache case yung ilalim niyan.
Parang maleta na yan.
Ang laki! Malaking attache case po yan. Siyempre, ito, ganda, oh, orange, oh. Magkano sa orange natin, Boss Carlos?
Birthday na raw sa'yo.
500 isa?
Mike, pa-birthday na raw sa'yo.
Salamat, Boss Carlos! <laughs> Ayan, oh, orange si Boss Carlos, 500 lang isa, napakamura po niyan. Ako na nagsasabi sa inyo. Ang murang orange po niyan, ayun, oh. Ganda, oh. 500 lang ang isa. Kay Boss Carlos lang. Sigurado to kay Boss Onito, galing ng dagat.
Ano yan?
Eh.
Mga anak ng dagat.
Ayan, oh.
Tuyong-tuyo na yan.
20 each, isa. Sobrang gaang na po niyan. Tuyong-tuyo po talaga yan.
Ayan. Ayan pa ang mga paninda ni Boss. Ole. Ayan, oh.
Magkano tawad mo rito? 2.7. Dagdagan mo na isang daan sa tita ko to.
Okay, Boss Austin. Ayan, ayan mga paninda ngayon ni Boss Austin, oh. Ayan, ayan po si Boss Austin.
Magandang umaga.
Bayan! <laughs> Ayan, may dala siyang Black Hawk. Ayan, oh.
Opaline, Spangle.
Oh, ayan, kayo na po ang musga. Kung ilan ang helicopter dyan. Kompleto po ang ano niyan, petals. Oh, kayo na umusga sa tikwas niyan. Napakaganda ng tikwas ng pagkahago.
3 to 4 months yan, 3 to 4 months.
3 to 4 months po ang edad. Napakaganda. Ito pa, oh. Ayan, dito tayo kay Boss Willie. Ayan ang dala ni Boss Willie. Ayan si Boss Willie, oh.
Sabi ko po, si Boss Rani.
Ayan si Boss Rani.
Big time ng Malabon.
Tangay na botas yan.
Ati ka sa butas ba to?
<laughs>
Kala ko Malabon. Kung nasa ka man, Rio. Hinahanap ka na ni RB.
Tama, hindi na nagpunta ikaw kasi. <laughs>
Eh, utang ko daw.
Tayo mga malalaki po ngayon, oh. 10,000 pair. Yan blue po na yan, tsaka itong cinnamon.
Oo pala yun ah.
Ayan po ang ating mga budget. Ayan, pares na. Oh, 3,000 na lang po yan, pares na yun, oh. Yan dalawang yan. Napakaganda po niyan. Itong parakit natin, may 500 sa matured, 350 sa dumalaga, bata po 300 pares.
Paris na, Mark. 1.5. Mabibili na yan.
Ayan na, umarap na po yung malaki. Christian Backline.
Oh, bili na, boss.
1.5 pares. Ito kay Aris Rueda. Torbo tayo ni Willie Willie. Ayan oh, ang ganda po ng pagkahago nito. Oh. Ang hahaba po ng tikwas. Ayan oh. Oh, may palo rin dito, Inko. Ayan oh. Inko na po yan.
Halo, Inko.
Inko, palo.
Pied. Ayan, ang gaganda, oh.
Split sa RB yan, yung 5.
Split RB, yung 5 na po na yan. Ayan. Eto po si Boss Austin. Follow nyo po ang kanyang Facebook account para sa katanungan nyo sa ibon.
Austin Mini Aviary.
Austin Mini Aviary. I-message nyo lang po si Austin.
Game nyo na rin si Boss Admin, Mark.
Ayan. Siyempre, subscribe po, Moto Palaboy. Yan po.
Always.
Thank you. Kami pong tao. Yan. Hoy, sige, kuha ka na. Ayan po ang ating boss. Narinig ko yung matatambok. Alin yun? Boss Obet.
Seller ng ano.
Ng Malabon. Ayan. Gusto ni Obet yung matatambok.
Wala yan.
Ayan o, Boss Obet, good morning.
Dadagdagan kita, hoy! Good morning sa inyo. God bless you.
Ayan o.
Manatili tayo malakas kasabay ng ating mga minamahal sa buhay. Thank you, Lord! Ingatan tayo ng Panginoon.
May kapal. Amen, thank you. <laughs> Ayan o, mga paninda ni Boss Obet. Siyempre, nandito ngayon si Boss Rai.
Yun, oh.
Ayun, good morning, Boss Rai.
Moto Palaboy ba yan?
Oo.
Akala ko.
Ayan o.
<laughs> Mga perso.
Mga paninda po ni Boss Rai. Magkano sa perso natin, Boss Rai?
1.5. Pares, may bawas pa yan.
Kahit na ano dito?
Oo.
O, ayan, 1.5 lang po isang pares, oh. Far blue perso.
Blue perso. Ito, Belgium line yung blue.
Tapos, green perso, Belgium line yung blue. O, ayan po, green, wild type.
Ito, wild type ito eh. Dito, 800 lang.
800 lang, napakamura po nito, oh, palay na.
Dito sa pale.
Pale palo natin, tsaka
Ayan, 700, tsaka split pale.
split pale yung ano, yung green, yan.
Ah.
700, dalawa o
Hindi, ano, 700 isa, 1-2 lang yan.
1-2 pares po, 1-2.
Ito, parehong kak.
Ayan, para hongkak, Abs 1.
Ads 1, orange face.
Orange face, albino ba yung isa?
Opaline. Oh, albino.
Oh, isang albino, tsaka isang opaline lutino.
Isang lutino.
Ayan.
400 lang isa niyan.
400 lang po isa.
Ito, puro kak ito.
Itong ano, Opa Ewing.
Opayuwing, 400 lang.
Green Opa Ewing, 400. Itong Par Blue Opa Ewing.
300 na lang yan.
Ayan, 300. Napakaganda po niyan.
Dito, 500 pares.
Ito, 500 pares. Si boss, ano po yan ha? Boss Ray. Ayan po si boss. Ah, yung contact number natin, boss. Para, dapat dito na nakalagay eh.
Oo nga.
<laughs> Ayan, oh. May paninda rin po si ano, si Boss Ray.
Para masaya.
Ayan, ayan.
Oh, yan.
Ayan po si Boss Ray ha. Contact number niya po yan. Kontakin niyo po sa mga ibon niya.
Kaya kay Sir Moto
Pwede rin po siyang pasadya kayo ng pugad, eh, no?
Yes, back.
Tingnan nyo po yung hole guard niya, no? Ang ganda, oh. Oh. Walang sabit. Tsaka pulido po yan, no? Tingnan nyo naman, lock. Parang aparador.
Walang lusot yan.
Gawa yan ni Boss Angel.
Yun!
Yun, Boss Angel, baka naman.
Boss Angel!
<laughs> Ayan. Thank you, Boss Rai.
Salamat!
Ayan, oh.
1.5 lang, boss. 1.5, oh.
Ayan, oh.
Boss, good morning, boss.
Nandito tayo sa tropa, oh.
Boss Mark.
Yung mga tropa natin. Oh, ayan, ah.
Tropang gamol.
Oh, hindi na po tayo magtatanong, may nakasulat na.
Ay, may dumating na panagan ito.
Magtanong lang po kayo kung mahirapan magbasa. <laughs> Bio Opa Dilute. Magkano dito, boss?
2K isa.
2K lang isa, napakaganda.
Hanggang 1.8 isa.
Hanggang 1.8, isipin nyo. Di pa kayo tumatawad, binawasan na kagad ni tatay.
Ako na nagtawad sa inyo.
Oh, siya pa nagbawas.
Split. Split dilute.
Split dilute.
Kapatid lang, kapatid.
Ayan, magkakapatid. Ayan, ganda ng split dilute, ng dilute, oh.
Par blue.
Hindi na lang ako baka dumating.
Ayan, pastel.
Ito, ang ganda nito.
Pastel.
Pastel.
Yung may kulay sa mukha, no? May kulay yung pisngi niya, oh. Oh, sa pisngi may blue. Ayan.
Pastel.
Boss Bert, pakikuha ng mga yung malakas magbenta si Tatay Florence.
Ito, siyempre, pinakamalakas at pinakamatipuno. Yun! <laughs> Si Tatay Flore, pinakamalakas na chicks. Mapanood sana ni Commander. <laughs>
Oh, ta.
Ayan. Ito, back to back, perso.
Peso, yan.
Bayo, yan, oh. Magkano dito, Tay?
Breeder na yan, proven pair, 1-2.
1, 2. Ito ang opaline natin.
Oh, ito, back to back, opa, green. 1K na lang.
1K. Blue.
Oh, ito, 800 lang, pares din, puro breeder.
Kaya, pati nagtitinda.
O, 800. Ba dito?
Ito, back to back opa. Move, tsaka short opa.
Ganon din.
Kaya na tayo, Lutino.
Ganon din ang price.
900 na lang.
900 na lang. Itong mga
Back to back pay.
O, yan.
sorted.
May dilute.
Assorted na Pail, Pablo Pail.
O, yan, purple tail. Meron dito, oh.
Oh, meron dyan, ayan. Oh, 600 na lang.
Tayo, napakamura. Dati, eh, 6,000, makakabili ka nito.
Oh, ayan, egg. Eggs, ayan. Oh.
Oh, Edge Wing.
Oh, 400 na lang.
Project Grey Wing. Ayan. Eh, si Tatay Flore, ha. Huwag nyo kakalimutan po to.
Oh, tumatawag sa akin.
Makita nyo sa plaza to.
Oo.
Number, number, number.
<laughs> Number, Tatay Flore.
0946-985-8157.
O, yan. Sasagutin po kayo kaagad niya pag kailangan nyo ka-textmate.
Oo.
Mahal na akong chicks.
<laughs> Lalo na kung chicks. Lagi pong babae.
Tayo tayo dyan.
Patay tayo dyan. Joke lang po yun, ha. <laughs> For just fun lang po.
Ayan, dito tayo kay boss. Oh, ganda ng heavy pied ah.
Nabili na, nabili na.
Ah, nabili na heavy pied.
Binayaran sa Gcash.
Wow.
Ano yan, post Ino.
Ganda oh. Sa post Ino pied pa naman, pag naglabas ng Lutino, sobrang din.
Nagbuga yung magulang niya. May kapatid na ano yan, Opa.
Sobrang diin yan kapag ano eh.
Lutino. Opa Lutino.
Madilaw na madilaw. Ayan oh.
May kapatid niya na Opa Lutino.
Dito, napakamura po dito. Ayan, mga opaline no.
Ito na yung tail mo. May tail dyan.
Ito to.
Back to back pay.
Back to back tail natin.
1.5. Sure pare.
Tayo nyo oh.
Presyo isang libo na lang yun.
1.5 na lang. Dating ano po yan, 6,000. Ang pare sa green na ganito. O ngayon, 1.5 na lang.
Huwag mo kayo magagalit.
Ayan. Huwag po kayo magagalit sa mga seller dito.
<laughs>
Lahat po dito masaya, bawal malungkot.
Wala. Naghihirap na eh.
Opo. Ayan. Dito kayo pumunta sa Kaabas. Diretso po ng ano, TGP. Diretsuhin nyo lang po. Nandito yung mga murang ibon. Ayan, oh. Oh, meron ditong kakaiba, oh.
Ganda ng camera mo. Ganda. Ang linaw. Oh. Ang linaw. Oh.
Dapat yata dito naka-uniform na ganyan, no? May tatak na ibon.
Bebenta kayo t-shirt?
Ayan, oh. Ayan. Dito lang po yan, ha. Sa Malabon Pet Tiangge. Ang dami po magkakalapati, oh. Ayan. Salamat.
Salamat po.
Salamat, boss Mark.
Ano lang tayo, yung kulay-kulay lang.
Salamat.
Pwede dito, mag-ano po tayo, maglalagay ng kulay-kulay dito, tataya lang po kayo.
<laughs> Color game.
<laughs> At tatamaan nyo kung anong kulay yun nandito.
Ruleta.
Oo. Yan, sa lahat po ng magbabalot, ito po big time. Si Balot. <laughs>
Kaya lang itlog ng La African. Yung balot.
Oo, yung nga lang po, yung balot niya, galing sa itlog na African. Ayan.
Mama Makyaw to, Mama Makyaw.
Ano lang po tayo, konting kasiyahan, lokohan, biruan, at gaguhan. <laughs> Ayan, dito po lahat masaya.
Wala lahat.
Laging ano po dito sa Malabon Pet Tiangge, at tawag dito, ang mga binibiru dito, laging ano lang, hindi na napipikon. Lalo na si Balot.
Tawa ng tawa.
<laughs> Tawa ng tawa. Nakasinghot na naman to katol. <laughs>
Katol pa.
Buti nga di boysen. <laughs> Ayan. Meron tayong gold dyan dito. Yan, ang ganda ng kulay, oh. Dilute tsaka dilaw. Ito, 1.5 lang ang 500 kada pares. Ayan, oh. Yellow beak. Ganda.
Oy, diyan ka pala. <laughs> Ano yan? Pandesal, wala palaman. Boss Jack! Good morning!
Morning!
Ayan, baka meron po nakakita sa inyo ng blue and gold na Macau. Nag-fly away eh. Bagong ano lang po yon. PM nyo lang po ako.
Nag-fly away?
Nag-fly away. Ipopost ko po dito yung picture. Eto, baka Macau. Baka Macau. <laughs> Wala yung mga ibang tropa natin, yung absent. Pomeranian. Ang cute, oh. Kala mo bear. <laughs> Oo.
Puti yan.
Ganda ng kulay. Ang ganda ng ano niya, oh. Balahibo niya. Ang cute. Oh. Baby pa siya. Arr! Ang ganda, oh. Dito lang po yan sa Malabon Pet Tiangge, ha. Puntahan nyo po dito yan. Ang ganda po niya, no? Ang ganda po niyan. Liit lang po. Maliit lang po yan, oh.
Tatlong araw, tapos yung lahat eh. Kaya pala ano,
Babae po yan, babae.
Nakakita ng daga yung nanay. Ganun ang ganun sa kulungan, nakakapala pala. Pati ako hindi ko nilagay ito sa akin.
Ganda, oh. Ayan, meron na naman tayo. Nakakaiba. Ayan, pang-koleksyon po. Parang si Mayor Lim. Ay, Mayor Lim, Mayor ano? <laughs> Ayan, oh, dalawa po yan, oh. Perso 5. Yan, oh. Mga pang-koleksyon na ibon, no, nandito na naman. Parang bulaklakin na dilaw. Tsaka green. Ganda, oh. Napakaganda. Bihira na po makakita niya, no? Ganda po niyan. Perso 5, yellow. Oh.
Ganda po niyan. Ayan, oh. Ayun, oh. Uy, nagdikit pa sila. <laughs> Kaya nahumusga. Ayan po, meron po tayong available na gold dyan. Ayan, oh, dilute lalaki. Yung dilaw po yung ano, babae. Ayan, oh.
Para ako mag-a-abroad dito.
Ang ganda po niya, no?
Sa bungero ka ba? Tatluhan to, no?
Ang ano, collection ni Boss Aris Rueda, oh. Mga budgie na 5. Oh. Ang gaganda. Ayan, oh.
Eh, palalaki, babae mo ito. Bata yan.
Ayan, oh, ang ganda, oh. Budgie na po yan, ha. Talagang sa 5 po, walang marking, eh. Bihira.
Tabla mo na lang din.
Ganda, oh. Kay Aris Rueda lang. Hanapin nyo po yan sa Facebook. Ayan, oh. Ano to, eh? Fans ng Dilawan. Oh. Oh, mga dilawan, oh. Tingnan nyo naman ang koleksyon ni Aris. Dapat kinuha mo talaga yung isa pang ganitong kulungan para dilaw yung sahuran. <laughs>